Yan, ayun. Isang magandang umaga, tanghali, hapon sa inyo lahat at sa mga, uh, mga member namin sa Federal Global Guardian Christian Muslim Society Incorporated. Maraming maraming salamat sa inyo sa tiwala at sa tulong ninyo at patuloy po tayong dumadami at marami pa pong binubuksang mga, uh, mga uh, chapters. Kaya po, maraming maraming salamat sa inyo at patuloy po tayong uh, uh, gumawa ng kabutihan sa ating kapwa. Sapagkat sinasabi po ng Biblia ay ganito po sa Titus Kapitulo uno, versikulo quinse, malinis ang lahat ng bagay sa may malinis na isipan. Ngunit sa masasama at di sumasampalataya, walang bagay na malinis sapagkat marumi ang kanilang budi at isipan. Ayan po ang sinasabi ng Titus Kapitulo uno, versikulo quinse. So ang ginagawa na lang natin po ay tayo ay gumawa ng kabutihan sa ating kapwa. So ngayon po ang panahon at taon na maghihiwalay na po ang twenty twenty-three, susunod na po ang twenty twenty-four. Ingat po sa uh, paghawak ng mga paputok. Kung maaari po ang lahat ng tao, lalo na sa bansang Pilipinas, ay huwag na po magpaputok para wala pong madisgrasya ang ating mga daliri, mga kamay, kung minsan ay buhay at nagiging sanhi pa ng pagkasunog ng, ng mga bahay, lalo kung sa mga dikit na bahay po, sa mga parteng uh, medyo uh, uh, medyo simple-simple lang po yung, yung kanilang mga tahanan po, yung mga gawa sa light materials po. So ang gawin na lang natin po, tayo ay magmahalan, magbigay, magtulungan. Gumawa na lang tayo ng kabutihan sa ating kapwa, no? Yun po yung pinakamainam para sa pagtatapos ng twenty twenty-three, susunod na twenty-four ay maging maayos at panatag po ang ating mga buhay sa bawat isa. Pairalin po natin sa puso natin ang pagpapatawad, ang pag-unawa sa mga taong na akala mo ay uh, uh, tino, uh, mga taong nakasama natin na hindi naging maganda para sa ating uh, buhay, mga panahon na lumipas sa twenty twenty-three. Ano? So, ayan. Hindi, hindi ko na po ito pahabaan at uh, kung paano, sabi nga po sa Kawikaan twenty-seven nineteen, kung paano ang mukha ng tao ay naaninaw sa tubig, ang pagkatao naman ay makikita sa iyong puso. Ayun po sinasabi ng Kawikaan uh, Kapitulo twenty-seven, versikulo twenty-seven. Ayan po. So ang gawin na lang natin ay uh, alisin po natin yung, yung galit sa puso, alisin po natin yung, yung, yung toxic sa ating buhay, palitan natin to ng mga negatibo, yung negatibong mga umalis sa, alisin na natin sa buhay natin, palitan natin ng positibong bagay sa ating puso po. Ayan. So, nasa huling panahon na tayo. So, ingat-ingat po tayo. Mas mabuti pa tayo eh kung may panahon, magbasa tayo ng Biblia, may, may lakas pa tayo, may linaw pa ating mata. Tayo po ay uh, uh, tuloy na manalangin sa Panginoon at Pray, pray, pray. At yan po lagi ko sinasabi, sapagkat sinasabi po sa Ezekiel Kapitulo uh, treinta y tres, versikulo singko, kapag binabaliwala mo ang salita ng Diyos, ito po ang sinasabi ng Diyos, kasalanan na nila kung mamamatay sila sapagkat hindi nila pinansin ang babala. Maliligtas sana sila kung sila ay nakinig. Yun po. So, kinig tayo ng salita ng Diyos, bumasa tayo, marami po tayong makikitang magandang aral sa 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 Biblia, sa YouTube, lalo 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 na po dito sa uh, sa Ang Dating Daan, sa Bible Study, Bible Exposition ni Brother Eli Soriano po. Ano yun? So, dalangin ko na sa darating na taon ay maging prosper ang buhay ninyo. Ingatan kayo ng mahal nating mga uh, mga mahal natin sa buhay. Ingatan lahat sila po. Ang uh, tayo po ay uh, uh, tumungo sa panahon nang tayo po ay uh, may lakas pa. Tumungo tayo sa panahon nang tayo nakakita pa. Tumungo tayo sa panahon na tayo po nakakalakad pa. Hindi po natin alam ang buhay, kailan po tayo mawawala. So, hinahayaan pa po tayo ng Diyos na mamili sa ating buhay kung saan ba talaga tayo pupunta. So ang kaligtasan lamang po ay madada, matatagpuan natin sa Biblia. Kung ito po ay, ito po ay ating babasahin. Lahat po tayo ay walang kakayahang magbago sa ating sarili. Kahit ako po ay napakasamang tao, di ko po kayang baguhin ang aking sarili kung wala po Diyos sa buhay. So ganun pa man po, ingat po lahat sa mga nagpapaputok. Happy New Year po sa inyong lahat. At dalangin ko po na ang bawat bansa sa buong mundo, buong mundong ito ay magkaisa na ibig, pagmamahalan, wala na pong patayan. Patayan. Ang huli ko pong sasabihin sa Biblia po, sa Ecclesiastes, Kapitulo dose, versikulo trese, ito ang wakas ng bagay, lahat narinig, ikaw ay matakot sa Diyos at sundin mo ang kanyang mga utos sapagkat ito ang buong katungkulan ng tao. Matakot ka sa Diyos. Ang Kawikaan nagsasabi po sa Kapitulo dos, versikulo singko, kung magkagayo'y iyong mauunawa ang pagkatakot sa Panginoon at masusumpungan mo ang kaalaman ng Diyos. Amen. So, ayun po. Maraming salamat po. God bless Philippines. Ayun. Ingat po kayo. Mabuhay po ang bansang Pilipinas. Mabuhay po ang ating Presidente Ferdinand Marcos Junior Yan. Salamat po sa lahat ng aking chapter. Ingat po kayong lahat yan. Hindi ko na po babanggitin sa inyo lahat. Ingat po. Pagmahalan ang lahat ng tao. Mahalan tayo, tumulong tayo sa kapwa. Amen. God bless po at mabuhay kayong lahat.